Alam mong may mali, ramdam mo. Kahit anong tawa mo sa memes, kahit gaano ka kabisi sa phone mo, sa likod ng lahat niyan may tahimik na tanong sa puso mo. Ganito na lang ba lagi buhay ko? Paulit-ulit ka sa TikTok, Instagram, YouTube. Akala mo libangan pero alam mong hindi na. Bitag na to. At sa bawat hawak mo sa phone, mas lalo mong hinuhukay sarili mong hukay. Ubusan ng oras kakapanood ng walang saysay, ka-like ng babaeng halos hubad, ka-chat ng kung sinong hindi mo naman kilala. Para saan? Peke, sandaling aliw, walang direksyon. Habang yung mga pangarap mong sinisigaw mo sa barkada, unti-unting nabubulok sa isang tabi. At yung lalaking tinawag kang maging, lumalabo, nababawasan, nababaklas. Pero hindi lang ito tungkol sa cellphone, kasama dito yung porn, yung content na araw-araw mong pinapapasok sa utak mo, kalibugan na binibihisan ng entertainment. At sa bawat pagpili mong sumingit kahit five minutes para mag-release, akala mo na relax ka, pero ang totoo, ninakawan ka. Ang focus, ang drive, ang lakas. Ang porn, hindi ito simpleng bisyo. Lason ito. Sa bawat play mo, parang sinasaksak mo sarili mong utak. Pinoprogram mo ang sarili mong talunin. Pinapalabo mo ang isipan, pinapalambot ang puso, at binubura ang disiplina mong unti-unting nabuo. Yung dopamine rush, peak, parang sugar high, matamis sa simula, bagsak sa huli. At habang akala mong nakaka-relax ka, mas lalo ka lang nagiging alipin. Alam mo ba, forty-six percent ng mga lalaki nanonood ng porn kada linggo at ninety-one percent kada buwan. Isipin mo kung ilang oras ang nauubos sa bagay na walang binibigay kundi panandaliang kiliti at pangmatagalang kahinaan. Isang fake na satisfaction, kapalit ng totoong tagumpay na hindi mo na hinahabol. Hindi lang ulo mo ang sinisira ng porn. Drive mo, disiplina mo, buhay mo. Piniprito niyan yung parte ng utak mong dapat sana'y matatag. Imbes na asintahin mo ang buhay na may saysay, nabubusog ka sa mura, mabilis at mababaw. At habang lumalalim ka sa cycle, hindi lang focus ang nawawala, ninanakaw pati ang gana mong mabuhay ng may direksyon. Ang mas malala, ang porn ay pinto papunta sa anxiety, lungkot at kawalan ng gana sa totoong buhay. Habang tumatagal, hindi ka na masaya sa realidad, hindi sa relasyon, hindi sa sarili mo. At sa bawat click mo, isa na namang piraso ng tunay mong pagkatao ang nabura. Practical steps to regain control.
Hindi lang ito tungkol sa pagputol ng bisyo. Laban ito para sa kinabukasan mo. Nandito ka kasi alam mong may mas malalim sa buhay kesa sa paulit-ulit na kasiyahang walang laman. At bawat desisyon mong lumaban, patunay na handa kang kunin yung buhay na para talaga sa'yo. Hindi ito magiging madali, pero kailan ba naging madali ang bagay na mahalaga? Step one. Putulin, tuluyan, walang kompromiso. Huwag mo nang bolahin sarili mo. Hindi mo kayang i-manage ang porn. Hindi mo ito kaibigan, hindi ito libangan, addiction ito. At ang sagot, hindi limitasyon. Pagputol, ngayon. Burahin lahat ng bookmark. I-block lahat ng site. Tanggalin lahat ng app na nagpapalakas sa kahinaan mo. Sunugin mo lahat ng tulay pabalik. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Tungkol ito sa pagtangging sumuko. Madudulas ka, oh, pero sa bawat pagbangon mo, isa na namang labang panalo. Step two, I convert ang tukso, gawin mong gasolina. Darating ang hila. Lagi. Pero tandaan mo, hindi ito sumpa, ito ay pagpili. Sa bawat sandaling nararamdaman mong tinutukso ka, may pagkakataon kang lumaban. Tumakbo, mag-gym, magbuhat, mag-push up. Gamitin mo ang katawan mo para saktan ang laman mong gustong bumigay. Sa bawat patak ng pawis, pinapatunayan mong ikaw ang may hawak ng manibela, hindi ang libog. Step three. Kumapit sa Diyos, lumalaban ka pero hindi mag-isa. Pag nanghina ka, pag naramdaman mong bumabalik ka sa dati, lumuhod ka, manalangin ka. Hindi lang siya tagapakinig, siya mismo ang nagbibigay ng lakas para tumayo. Humingi ka ng lakas, ang linaw, ang disiplina. Pero huwag mo ring gamitin ang dasal bilang takasan. Magdasal ka habang kumikilos, dahil gumagalaw ang Diyos sa mga lalaking kumikilos din. Step four. I rewire ang utak mo, i-reset ang buhay mo. Matagal ka nang binomba ng kasinungalingan. Porn, social media, pagkain, noise. Paulit-ulit kang pinrograma para masira. Panahon na para sirain yung programming na yon. Simulan mo sa maliit, isang araw lang, patayin mo lahat, walang phone, walang feed, walang tukso. At gamitin mo yung oras na yon para magdasal, mag-isip, at balikan kung bakit ka lumalaban. Sa bawat araw na tinatalikuran mo ang dating buhay, mas nagiging malinaw kung sino ka talaga. Mas lumalakas isip mo, mas buo loob mo. At doon nagsisimula ang tunay na pagbabago kapag tumigil ka sa pagsunod sa karamihan at sinimulan mong tahakin ang landas na para talaga sa iyo, malinaw, disiplinado at malaya. Oo, madadapa ka, wag na tayong pahero. Mapapalaban ka, may araw na bibigay ka, at pakiramdam mo parang sinayang mo lahat.
Pero eto ang totoo. Hindi ang pagkatalo ang sisira sa'yo. Ang pagsuko ang papatay sa'yo. Pag nadulas ka, madaling maiyak sa guilt. Madaling malunod sa hiya. Pero tandaan mo, ang self-pity hindi tagapagligtas. Ang pagsisisi hindi sapat. Ang mahalaga, anong gagawin mo pagkatapos? Tumayo ka, harapin mo. Pag-aralan mo. Anong nagtulak sa'yo? Saan ka nawalan ng bantay? Ayusin mo. Palakasin mo ang boundaries mo. Putulin mo pa yung mga distraction. Gawin mo lahat para hindi ka matisod sa parehong lugar ulit. Kahit ang pinakamalalakas na lalaki, nadadapa. Pero kung sino ang tumatayo pagkatapos, sila ang tunay na malaya. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Tungkol ito sa pagiging matatag. Yung lalaking tinawag kang maging, hindi yung hindi kailanman natumba, kundi yung hindi kailanman nanatiling nakahandusay. Kaya tama na ang palusot, tama na ang drama. Tumayo ka, lumaban ka, ituloy mo ang laban. Hindi pa tapos ang laban hanggat hindi ka panalo. Nakarating ka sa puntong to kasi alam mong may mas malaki kang layunin. Ang lakbay na to hindi tungkol sa pagiging perpekto, tungkol to sa paninindigan. Madapa ka man sa bawat pagbangon mo, pinapatunayan mong mas malakas ka kaysa sa mga tanikala na gustong bumihag sa'yo. Ang pagkakamali mo, hindi yan ang kwento mo. Ang pagpili mong lumaban araw-araw, yan ang tunay mong pagkakakilanlan. Isipin mo, kalayaan, linaw, direksyon, kumpiyansa. Bawat hakbang paabante, binabawi mo yung buhay na para talaga sa'yo, yung layunin mo, yung pagkatao mo. Panahon mo na para tumayo. Kung tumama sa'yo ang mensaheng to, huwag mong sarilin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.